Kanta ni B M C para kay Secretary Kim.
In theme, in theme, in theme.
Ah? In real life.
Ay!
<laughs> Pe- pero sa totoo lang ah, ito hindi naman to secret. Kinikilig talaga kami sa kanila. Kay Paulo at saka kay Kim. Oo. Kasi kung, kung, kung lolokohin nila kami, sabihin nila matagal na sila magkasintahan, maniniwala kami. Actually, para sila mag-asawa sa set. Yung pagiging comfortable nila sa... Parang lang ah. Ah, kanta na, kanta na. Okay, okay. Eto, eto. Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y magkasama, iilang ulit pa lang kita nakitang masaya.
Put your hands together.
Naiinis akong isipin na ginaganyan kanya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Pero siya alam niya. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Uy, grabe, hindi kami prepared doon. Thank you so much, Pepe Herrera.
Ha?
Of course, Mister Franco Laurel, Miss Angeline Quinto.
So ano na, meron lang kaming representative. Medyo yung representative ng Liwanag Family parang kulang eh.
Ay, oo nga, Liwanag family naman
I think, oo.
Parang Tay, hindi naman pwede magpatalo tayo, di ba,
dyan.
Yes, I think si Kai Cortez naman.
Tay?
Let's go, Miss Kai.
Tay, eh, hindi tayo magpapatalo sa mga...
Oh, lahat pumayag, ah. No pressure, pero lahat pumayag. Ay! Ayun na po, sa likod ninyo, Sir Romnick.
Sabi ko nga, wag mo nang iabot. Ah, dramatic actor ho ako, hindi po ako singer. Wala, wala, wala. Anong kakantahin ko? Ha? Anak, take over.
What? Take over.
Palakpakan po para sa mga fans ni Kuya Romnick!
Hindi ako kumakanta nga. Ah, ano? Wala, ang tagal. Ba, ah, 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 ano?
Mister Dreamboy daw.
Garlic, magkaibigan naman tayo. Bakit naman ganun? Ah, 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 hindi, hindi, hindi talaga. Kasi, ah, paartihin niyo na lang po ako.
Ayan, manood po kayong lahat. Sabay-sabay tayo mag-download ng Viu. Magkano lang? three hundred.
forty-nine pesos.
forty-nine para sa premium.
Yes. Pero syempre mapapanood ang What's Wrong Secretary Kim ng free. Basta i-download ang Viu. Yes. Alright. So mukhang talagang aabangan na lang sa What's Wrong ang Liwanag family. Thank you so much. Okay. Maraming salamat sa segment na yun. <laughs> Parang uh, sobrang enjoy nun. No? Thank you guys. Ngayon, mapunta tayo sa ating next question from Elisha Blando of Star Cinema Digital. This is for KimPau. Kim and Paulo. KimPau's fan base is growing bigger and bigger. Since nakagawa na kayo by now ng dalawang series, may maaabangan kaya ang fans sa big screen naman? And what role or concept would you like to do as a pair for a film project?
Mm, as of now, wala pa, wala pa. But um, if ever there's gonna be an opportunity to uh, do a movie with Kim, of course, uh, I'll be happy to do it. And I'll be happy to collaborate or maybe even co-produce it.
Ganun ka ka-game, kahit producer, pwede. Okay.
Mayaman po talaga. <laughs> Ano, um, wala pa naman sa ngayon, pero oo, na- pwede naman, pwede naman as long as maganda yung kwento and then, ano, pwede naman. Pero sa ngayon, wala muna. Ito munang What's Wrong with Secretary Kim. Mabusog muna sila dito sa aming dalawa.
But yung second part po ng kanyang question, if ever lang, what daw role or concept would you like to do together? If ever.
Um, concept? Siguro, ano, more on magkapatid.
Hala! <laughs> Gulatin niyo lahat, no? Biglang magkapatid kayo.
Oo, siguro surprise na lang. Eh, kahit anong concept naman, magagawa naman niya ng paraan. Natawa siya sa joke niya. Uy, tawanan niyo naman. Kasi sometimes na siya mag-joke. Aray, sakit ng tiyan ko, nakakatawa. <laughs>
Nakikita na namin yung dynamics niyo on set and of course dun sa series. Thank you so much. Pero note lang natin, ang, ang nagtanong dun from Star Cinema, ha? Star Cinema Digital. So, malay naman natin. And we have another one, again from Elisha Blando of Star Cinema Digital. Again, this is for you, Kim and Paulo. There are many celebrities who fall in love for real when they get the chance to work with each other. Relating it to the series, what is your opinion on office or work romance?
Uh, for me, it's always better to be professional. I mean, I know in some in some cases na kakainlaban talaga or you can't help but to fall in love with someone and your at your in or at your workplace. But um, sometimes it's uh, uh, maybe just choose an appropriate uh, setting or area. But um, for me, kasi I, I always want to be professional when I'm on the set and when I'm working. But yeah, what it's true that what they said na may nagkakainlaban talaga and it, it can't be helped, especially if you work like eight hours a day with the same person every day, and uh, it could happen. Yeah.
Thank you, Paulo. Kim? Ay!
And, um,
Ganda naman ang soundtrack.
ganon. Copy. Oo. <laughs> Nag-walk out na si Angeline. Um, ano, siguro naman, um, mas, mas, mas importante, hindi pa siguro maiiwasan yung ganun. Kasi lalo na nagkakakilanlan kayo ng, ng ilang oras sa isang araw na siya lang yung kausap mo. Pero mas importante siguro na mas maging maayos yung trabaho mo kaysa yung personal mong buhay yung atupagin mo. Siguro magsasuffer yung work, katulad namin or sa office, hindi ka makapag-concentrate sa office kapag inuna mo to kaysa dito. So parang mas priority pa rin syempre kung ano yung pinasok mo doon sa trabaho bago yung bonus na lang kung may added feelings, pero mas importante pa rin talaga kung ano yung dahilan ng pagpasok mo doon sa trabaho, like office or like workplace with anything, yun. Mas malalaman mo pag hindi na kayo magkasama. Doon na natin ma- ma-gauge siguro.
Parang may gustong idagdag si Paulo.
Pero as if we're speaking uh, as their characters, it's a different thing. <laughs> Medyo ibang level si B M C and si si B M C actually dito.
Kay Secretary Kim, ibang level.
Yeah. So sana ma- abangan rin ng mga viewers natin.
Tsaka mapapaisip ka, may mayroon pa talagang lalaki na katulad ni B M C na ganun siya sa secretary niya. So parang it's very romantic na type of boss. Yeah.
Ooh, okay, thank you so much. Now, let's go to our next question. This is for you, Kim Chiu. Ito ay galing kay Jay of Certified Kapamilya. We all know na this type of character is your bread and butter. But how is this character similar to you in real life and how is she different?
Um, sa totoo lang, ah, sobrang ninenervyos ako dahil parang ang, ang taas ng expectations sa akin ng mga tao when it comes to rom-com. Pero to be honest, starting when I when we started taping this ano, What's Wrong with Secretary Kim, hindi talaga ako one hundred percent fully happy or fully myself. Kaya thankful ako kay Direk Chad dahil tinulungan niya ako, sila Paulo, and everyone else to be myself. So, I tried and okay naman <laughs> siguro. Okay naman, kaya parang sabi ko, "Direk, tulungan mo ko." Or "Pao, tulungan mo ako." Ganyan. Kasi hindi talaga siya madali when we started doing this project. Pero sa awa ng Diyos, ayun na siya. <laughs> So, ayan na siya. Ito na kami. And we, I, I tried, ano, na maging extra, extra. So, madali man siya para sa akin dati, pero ngayon, medyo mahirap siya ng konti. But I tried my best and sa tulong ng lahat, everyone else, okay naman. <laughs>
Oh. So, hindi totoo yung iniisip ng lahat na porket ang dami mo ng rom-com na ginawa, eh madali na lang to para sa'yo.
Oo, pag isang beses mo kasi siya ginawa and, and maraming, marami ng kwento, hindi mo na